Sa loob ng maraming siglo, pinangarap ito ng sangkatauhan. Ang sukdulang pagbabago, ang gawing kislap at mahalagang ginto ang isang mapurol at mabigat na tingga.
Isang hangal na paghahanap, isang alamat, tama?
Paano kung sabihin ko sa inyo na hindi sila ganap na nagkamali? Ano ang sinaunang paghahanap na ito at paano ito tunay na konektado sa pinakamakapangyarihang puwersa sa universo? Humanda na para tuklasin ang isang tunay na gintong sikreto. Ito ang QuestHut na nagbibigay saysay sa agham sa paligid natin, kahit na sa mga pinakakatakatakang ideya. Balikan natin ang panahon ng alchemy. Nagsimula sa sinaunang Egypt, lumago sa Islamikong Golden Age, at yumabong sa Europa noong Middle Ages, ang alchemy ay higit pa sa paghahanap lang ng ginto. Ito ay isang kamangha-manghang timpla ng maagang kimika, pilosopiya, astrolohiya, at maging mga paniniwalang mistiko. Ang pinakalayunin ng mga alchemist ay ang maalamat na pilosopong bato. Hindi lang ito para baguhin ang mga pangkaraniwang metal sa ginto. Pinaniniwalaan din na nagbibigay ito ng buhay na walang hanggan, nagpapagaling sa lahat ng sakit, at nagpapabuti pa sa espiritu ng tao.
Talagang napakagamit.
Ang kanilang mga pamamaraan ay kinabibilangan ng masusing eksperimentasyon, pagpainit ng mga substance, pagtunaw ng mga ito, pagdistill ng mga likido, at pagsunog ng mga materyales. Sila ay matatalinong tagamasid, idinodokumento ang mga pagbabago, bagaman sa ilalim ng lambong ng simbolismo at lihim na wika. Sa esensya, nagsasagawa sila ng mga maagang porma ng imbestigasyong kemikal. Ngunit dito na nagkaroon ng malaking hadlang ang kanilang malaking ambisyon. Nakatuon ang mga alchemist sa mga pagbabagong kemikal, na kinasasangkutan lamang ng mga elektron na umiikot sa paligid ng nucleus ng isang atom. Isipin ang pagsusunog ng kahoy, nakakakuha ka ng abo, ngunit hindi mo binago ang mga pangunahing elemento. Ang mga reaksyong kemikal ay nag-ayos muli ng mga atom sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa kanilang mga elektron, ngunit hindi nila mababago ang nucleus at, sa makatuwid, hindi mababago ang isang elemento sa isa pa.
Ito ang mahalagang pag-unawa sa agham na wala sa kanila.
Para tunay na maintindihan kung paano nagbabago ang mga elemento, kailangan nating mas mag-zoom in sa puso ng atom. Ang tunay na naglalarawan sa isang elemento ay ang bilang ng mga positibong nakacharge na particle sa loob ng nucleus nito, ang mga proton. Ang bilang na ito ay ang atomic number, at ito ay tulad ng isang natatanging IE para sa bawat elemento sa periodic table. Kaya, para mabago ang tingga sa ginto, o anumang elemento sa iba, kailangan mong baguhin ang bilang ng mga proton sa nucleus nito. Ito ay isang proses nuklear na gumagana sa mga puwersang mas matindi kaysa sa mga kasangkot sa mga reaksyong kemikal. Ngayon, maaring alam ninyo ang tungkol sa mga isotop, iba't ibang bersyon ng parehong elemento, na may iba't ibang bilang ng neutron sa kanilang nucleus.
Pareho sila ng chemical na katangian, ngunit bahagyang magkaiba ang kanilang mass.
Ang unang pahiwatig na ang mga elemento ay maaaring kusang magbago ay nagmula sa phenomenon ng radioactive decay. Ang mga unstable na atomic nuclei ay natural na nawawalan ng mga particle, na epektibong nagpapabago sa bilang ng kanilang mga proton at nagiging ibang elemento. Isipin ang uranium na unti-unting nagiging lead sa loob ng mahabang panahon, ang sariling anyo ng transmutasyon ng kalikasan. Bilisan natin ang takbo hanggang sa ika-20 siglo. Ang mga siyentista, na may mas malalim na pag-unawa sa atom, ay lumampas sa pagmamasid sa natural na transmutasyon upang aktibong pilitin ang mga elemento na magbago. Ito ang nagmarka ng pagsilang ng artipisyal na transmutation. Ang pangunahing instrumento ng modernong alchemy na ito ay ang mga particle accelerator. Ang malalaking makinang ito ay gumagamit ng malalakas na electromagnetic fields upang pabilisin ang mga subatomic particle, tulad ng mga proton, neutron, o maging mas mabibigat na ion, sa napakabilis na bilis, at pagkatapos ay ididirekta ang mga ito upang bumangga sa mga target na atom. Ang puro lakas ng mga banggaan na ito ay maaaring daigin ang malakas na puwersang nuklear at baguhin ang bilang ng mga proton sa loob ng nucleus. Kaya ba nating baguhin ang tingga, isang elemento na may 82 proton, sa ginto, isang elemento na may 79 na proton? Bagamat posible ang nuclear transmutation, mas paborable sa enerhiya ang magsimula sa mga elemento na mas malapit sa ginto sa periodic table. Halimbawa, ang pagbomba sa platinum, isang elemento na may 78 proton, ng isang high-energy proton ay maaaring, sa teorya, magdagdag ng isa sa nucleus nito, na magreresulta sa isang atom ng ginto, isang elemento na may 79 na proton. Katulad nito, ang mga partikular na isotop ng mercury, isang elemento na may 80 proton, kapag binomba ng mga neutron, ay maaaring dumaan sa isang serye ng mga nuclear reaction na sa huli ay humahantong sa paglabas ng isang proton, na muling gumagawa ng ginto, isang elemento na may 79 na proton. Sa katunayan, nagawa ng mga siyentista ang pagbabago ng mercury sa ginto, bagaman sa napakaliit na dami at may malaking pagsisikap. Ito ang nuclear secret na pinangarap lang ng mga alchemist. Ang mga nangungunang siyentista tulad ni Ernest Rutherford, na nagsagawa ng unang artipisyal na transmutation noong 1919, at pagkatapos ay ang mga siyentista tulad ni Glenn Seaborg, na nag-synthesize ng maraming bagong elemento, ay tunay na nagpapakita ng diwa ng modernong alchemy, na nagtataglay ng kapangyarihang baguhin ang materya sa pinakapangunahing antas nito. Ngunit ang paghahana ay hindi natapos sa pagbabago ng mga umiiral na elemento sa isa't isa. Ang pisikang nuklear ay nagbigay daan sa atin na gumawa ng isang bagay na mas kamangha-mangha, ang lumikha ng ganap na bagong mga elemento na hindi natural na umiiral sa Earth.
Higit pa sa uranium, ang huling natural na elemento sa makabuluhang dami, ay may malawak na tanawin ng mga transuranic elements, mula neptunium hanggang oganesson, lahat ay nasynthesize sa mga laboratorio. Ang mga elementong ito, na madalas ay lubhang unstable at umiiral lamang sa mga bahagi ng segundo, ay kumakatawan sa isang malalim na pagpapalawak ng ating pag-unawa sa mga pangunahing bumubuo ng universo. At ang mga matinding gawaing siyentipiko na ito ay hindi lang para palawakin ang periodic table. Ang parehong prinsipyo ng nuclear transmutation ay mahalaga sa mga larangan tulad ng medisina, kung saan lumilikha tayo ng mga partikular na radioactive isotopes para sa mahahalagang diagnostic imaging at targeted cancer treatments, at sa pagbuo ng enerhiya na nagpapagana sa ating mundo sa pamamagitan ng kontroladong nuclear reactions.
Kaya, kung kaya natin yan, bakit hindi pa inaangkin ng QuestHut ang gold market? Aba, dito na bumabalik sa Earth ang pangarap, na may napakalakas na bagsak. Una sa lahat, ito ay astronomical na intensibo sa enerhiya.
Ang pagpapatakbo ng mga malalaking particle accelerator na ito ay nangangailangan ng napakaraming kuryente. Isipin na magpapakuryente ng isang maliit na bayan sa loob ng maraming araw para lamang makagawa ng ilang atom ng ginto. Ang mga gastos sa enerhiya lamang ay gagawing mas mababa ang halaga ng ginto kaysa sa simula.
Pangalawa, ang mga ani ay napakaliit.
Pinag-usapan natin ang paggawa ng mga atom, marahil picogram o nanogram lang sa pinakamahusay. Para makakuha ng sapat na ginto, para sa kahit isang maliit na singsing gamit ang mga pamamaraang ito, malamang na abutin ng maraming siglo at gagastos ng trilyong dolyar. Tiyak na hindi ito isang praktikal na plano ng negosyo. At pangatlo, madalas ang mga atomo ng ginto na nabubuo sa pamamagitan ng mga reaksyong nuklear na ito ay hindi matatag at radioactive. Kaya, congratulations, gumawa ka ng ginto na maaari ring magbigay sa iyo ng radiation sickness.
Hindi talaga ideal para sa alahas. Kaya, kahit na ito ay siyentipikong posible, huwag muna kayong magbitiw sa inyong trabaho.
Kung may sinumang talagang makagawa ng ginto na kapaki-pakinabang sa komersyo, mula sa ibang mga materyales, padadalhan kayo ng team ng QuestHut ng ton-toneladang hilaw na tingga, mercury, o platinum, kasama ang bill para sa particle accelerator. Sa huli, hindi kailanman naabot ng mga sinaunang alchemist ang kanilang mailap na gintong pangarap. Gayunpaman, ang kanilang walang humpay na eksperimentasyon, ang kanilang masusing pagmamasid, at ang kanilang mga pangunahing pag-aral sa kalikasan ng materya ang naglatag ng mahalagang pundasyon para sa agham ng kimika. Nagtanong sila ng mga tamang tanong, kahit na ang kanilang pag-unawa sa mga sagot ay hindi kumpleto. Ang tunay na mahika ay wala sa halaga ng pera ng ginto, kundi sa malalim na pag-unawa sa universo na binuksan ng pisika nuklear. Ang kakayahang manipulahin ang materya sa pinakapangunahing antas nito, upang lumikha ng mga bagong elemento, at upang gamitin ang kapangyarihan ng atom, iyan ang tunay na kapangyarihang magpabago na ating natuklasan. Ito ang walang humpay na paghahanap ng kaalaman ng tao, na ginagawang tangible na siyentipikong realidad ang tila imposibleng mga pangarap.
Ano pa kaya sa tingin ninyo ang mga sinaunang alamat na maaaring nagtatago ng nakatagong katotohanang siyentipiko?
Sabihin sa amin sa comments sa ibaba.
Kung nasiyahan kayo sa pag-explore na ito ng modernong alchemy, siguraduhin pindutin ang like button, ibahagi ang video na ito sa sinumang mahilig sa isang magandang misteryo ng agham, at mag-subscribe sa QuestHut para sa mas maraming nakakaakit na insight tungkol sa science sa paligid natin.